Good morning mga katatak. Ah, kahapon ay kinuha ng may-ari yung cutting. Ngayon, ang nangyari, may kapalit na naman siya. Yan, ito. Bender.
Shoutout nga po sa may-ari nito, it's all you can daw to pag nabenta namin.
Yon.
<laughs>
Ito, binabakbak namin yung pintura. Ito, Palawan dito, yung kwan nito. Palawan yan.
Mapa.
Oh, Palawan, mapa ng Palawan. At nandito kami lahat, nagbabakbak. Yan. So, kondisyonin. Ah, bahala na kung ano mangyari. Yan, si Bossing. Akala ko nakakaluwag-luwag na kami. Pinasikip na naman niya. Oh, kinuha na kahapon yung cutting eh. Mayroon na naman dito ngayon. Ah, lilinisin namin pagkatapos. Kukondisyonin. Bahala na kung anong mangyari. Yan, bakbak na ito sa harapan. Pipinturahan na lang ng maayos. Hindi pa dumating yung ano namin, technician. Para mapagana namin. Yun.
Pagkatapos na kamo, full dito.
<laughs> Mga ilang linggo lang ito, tapos na to. Pag,
Yung mga naghahanap ng ano, quality yun ng mga ng mga Hapon.
ah,
Yan, good quality yan. Ah, kinokondisyon lang. Yung mga naghahanap, ah, next week available na po ito. Quality, quality.
yan, Japan, Amada. Yon, si Cars nasa taas. Yon. Si Daniel, nandito, nag-babras. Yan, gagrinder siya. Ito ang part niya na mga kailangan makinis.
Sa labas. Ano sa akin ginawa?
Kar, banat ka ha, sa taas. Part mo na dyan. Yun.
Yun.
Ah, dito kami, na unti-unti namin. Matigas din siya bakbakin ha. Para pagpintura namin ng maayos. Magpantay yung pintura.
Ayun, update na lang tayo mamaya kasi wala tayong gawa pa sa bender. Uh, bahala na sila doon. Dito muna kami magkakaskas.
Bahala na yung tatlo sasakay doon.
Oo, sila na. <laughs> Bahala na sila doon. Yan mga katatak, alas dose. Nagmerienda. Ah, kumain na kami. Yan si Marlon. Ito, nagsumabay-sabay naman yung mga customer namin. Oh.
Kumain na kayo mga master.
Yeah. Tapos na. Yun ang makina na nili <coughs> nilinis na namin. Naayos na ni ni Kwan, ni Francis. Yan si Kwan, oh. Master Joel, oh. Higa-higa na.
Shout out kay Master.
Yeah. Sana si Ricky? Ayan si Ricky Rosso nandun, oh. Bising-busy sa kwan. Cellphone. Ayan, R. Ito naman yung R R Y G. Baka naman. Ayun, oh, nakalatag. Kala namin wala kaming ganong gawa. Yan pala marami. Ayan, papahinga na lang konti. Pagkatapos, gagawa naman mamaya. Ayun, layo na doon eh. Hindi na tayo pupunta doon sa dulo. Ayun, oh.
At yun na nga. Nagbe-bend na si Master. Master, anong company yung binibend mo, Master? Anong company yan?
R R Y G.
Yon, R R Y J, baka naman daw.
Baka sabihin mo, <laughs> mali, mali.
<laughs>
Baka naman, R R Y G.
R R Y J na yan, di R R Y G ah. Eh, yung mga mababait nating kaibigan, oh.
Salbahe ako, salbahe.
Oh. Yon. Pre, ano? Di ka talaga naniniwala, pre.
Salbahe ako, salbahe ako.
Ayun.
Yan si Ricky, maaari pa.
Eto, si Ricky Rosso.
Si Ricky Rosso, maaari. Makatatlo yan. Oh, tamo, dalawa, kaya pa.
Rick, ano masasabi mo, Rick?
Dalawang araw bago masundan.
Rick, ano masasabi mo sa vlog ni Master?
Eh, Master ba yan?
Oh.
Ay, dito mo to, saka ano.
Shoutout ka raw, shoutout.
At salamat sa cameraman ko ha.
Yun.
Pag wala siya, wala tayong video ngayon. Kasi sobrang busy namin.
Tama ka ganon. Huwag mo na kayo pandaran dito.
<laughs> Ayaw talaga maniwala, pre, ha? Pre, di ka talaga naniniwala, pre.
Maniwala, hindi ako maniniwala sa lahat.
Master, ito na hinahanap mo, yung paborito mo.
Ah, shout out, shout out!
Pa-display na lang yan.
Malapit lang si Pretty Rosso.
Yun. Nice one. <laughs> Yun, dalawa na sila nagtutulungan. <laughs> Master, mukhang tinitira ka nun ah. Mukhang tinitira ka nun.
Ito title niyan.
Ano ang title?
Ang title niyan, techni- technician na si Kuya Johnny. Tsaka vlogger na ang driver ni R R Y G.
Yo! <laughs> Ito, ito yung idol ko oh. Oh! Patay! Si Boy Kalahati! Dami nilang gawa. Buti na lang at inuna tayo ni Master. <laughs> Yan, nire-repair, bagong gawa. Ayan ang pinakagwapo rito sa Elcan.
Mga katatak, alas singko na. Sila ka Junior, oh, tumitira pa rin, oh. Yan. Hindi tayo makapag-vlog sa pauwi. Yan, gumagawa pa sila. Kami, marami kaming tira. Yan, mga tira yan. Yun, sa dulo. Yan, si Master, nakasakay na rin. Naka-uwi na rin siya.
Yun, oh, mga tira namin. Ha? Alas singko na? Nakapag-out na?
Oo.
Oo, out na tayo. Yan, si Ma'am Grace. Shout out kay Ma'am Grace.
Hoy, pare!
Oy. Tayo yan, mga katatak. Uwi na. Cars, iwan na cars! Yan sa kanila, tinatapos pa nila to. Malayo pa yung uwian yan. Kay Atwern, Artwin. Ito pa oh, yung mga gagawin para bukas. Yan. Ito, pauwi na rin yan. Tapos na ni Junior. Yan, kinakarga na. Uy, maambon-ambon. Kuya Johnny, uuwi na rin, Kuya Johnny. Yun, dulo. Oh, si Master, oh. Kinakarga na pala yun sa kanya. Patapusin na lang dito. Sam, kabila. Ayan, oh. Ito na, oh.
Hindi ka kasi nakikita.
Wag, Johnny.
Na yung kusina mo.
Yan, mga katatak, maraming salamat sa inyo pagsuporta sa channel ko. Yan. Shout out na lang sa inyo lahat. Bukas na lang tayo mag-shout out sa inyo para mahaba-haba ang oras natin. Yun, si Master, dumating ng service. Inaabot din siya ng alas singko. Umuulan kasi mga katatak ko. Ambon-ambon. Ah, mahirap tayo sumugod sa ulan kasi baka magkasakit naman tayo. Sa'yo rin plansa yan, Master? Sa'yo plansa yan? Ah, iba?
Dalawa nagkakarga.
Oo, dalawa-dalawa. Inabot na ng alas hapon. Ito sa dulo, naghahabol pa. Yan. Alas singko na yan. Naghahabol pa rin sila.
Ambon-ambon pa mga katatak. San Isidro. Ito kabila, nagkakarga Lalamove. Yan mga katatak, hanggang dito na lang yung video natin. Maraming maraming salamat sa inyo lahat.